Ngayon ng pulisya sa Pampanga. Ang detalye sa balitang inalam ni Glen Juego ng Super Radyo D Z B B. Glenn?
Susan, isinasailalim na sa proseso ng P N P Highway Patrol Group at ang forensic team ng P N P ang dalawang S U V na inabandona sa San Luis, Pampanga. Ang dalawang sasakyan na ito ay iniimbestigahan na ng P N P matapos makitang kasabay nito sa kalsada ang van na nahuli ng nine point six billion pesos na halaga ng droga sa Alitagtag, Batangas noong April fifteen. Sa pulong balitaan, sinabi ni P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo na nagpalit lang ng plaka ang mga S U V pero paghalughog sa loob ng dalawang sasakyan, nakita ang samot-saring plate numbers kabilang ang totoong nakakabit na plaka ng mamata ng mga ito noong April fifteen sa Batangas. Bunsod nito, nakikipag-ugnayan na rin ang P N P sa L T O para matunton ang totoong may-ari ng sasakyan at kung kanino nakarehistro ang mga na-recover na ibang plaka. Sinusuri na rin maging ang mga dokumento na nakita sa dalawang sasakyan. Kanina, ipinakita ni Colonel Fajardo sa media ang screenshot mula sa C C T V sa Batangas at litrato ng ma-recover ang dalawang sasakyan sa San Luis, Pampanga. Doon makikita na ang sasakyan na nasa Batangas ay ang dalawang sasakyan ding inabandona sa Pampanga. Sinabi ni Fajardo na tinitignan na rin nila kung may iba pang sasakyan ang posibleng konektado o kasabay ng van na nahulihan ng droga. Para sa G M A Integrated News, ako si Glen Juego ng Super Radyo D Z B B. Yan ang balitang dapat alam mo.
Maraming salamat, Glen Juego ng Super